Mga kaina, at dahil na pag-ano nga po mga kaina, magga-graduation na po, diba? Yung parang na-imagine ko sa Ella po sana ngayon, graduating na nga po sana sa Ella ng elementary.
Ah, grade six, ano?
Opo. Tapos sa next pasukan po mga kaina, ano po sana sa Ella, grade seven. Kasi minsan po mga kaina, nakikita ko po kasi dito yung mga kaedad na Ella, mga graduating na po yung iba. Tapos yung iba naman po mga kaina, late po kasi sila nagpasok. Pero yung tamang sa edad po na Ella dito mga kaina sa amin, grade ano, um, twelve years old, graduating po talaga ng grade six.
Mag-grade mag
Ella mag twelve na po kasi. So, yung parang ganun po mga kaina, siguro may anak na din po ako yung napasok sa school, yung tipong ma-imagine ko po, yung parang ma-experience ko po mga kaina na nag-ano din po ako ng uniform ni Ella, tapos may mga project, tapos kung ano-ano, tapos may mga metal, tapos yung pag nag-graduation siya, yung tipong aakyat din po ako sa stage.
Oo. <laughs> Tul Mm, aba. <laughs> Naga yung naghahanda ng baon, may nanghihingi ng ano. Yeah, talaga.
<laughs> Ganun.
Aba'y matalino yan si Ilang, eh. Aba, siyempre talagang madami ang ano, ah, madami ang hahakuting mga award, medal, lalo na sa mga beauty pageant.
Nantok na ito. Nantok.
Aba, ay talagang yan talaga ang muse talaga diyan.
Hmm.
Hmm.
Tapos yung mga majorette po mga kaina, siguro lagi itong kasali kasi nga po yung, alam niyo po mga kaina, sa height niya naman po kasi mga kaina, kung nakakakain nga po ito yung mga solid food na nakatulad po ng mga normal mga kaina.
Um. Eh, pangarap namin yan, eh.
Kasi sa Ella naman po kung hindi po i-blend, hindi po siya makakakain ng solid food na katulad po ng mga fruits na yun, ng mga, mga ano po mga kaina, matigas.
Mm. <chuckles> Natatawa.
Kaya ang inano ko po mga kaina, siguro kung ito nakakakain lahat-lahat, ay siguro po talaga mga kaina, ang laki talaga nito sobra ni Ella.
<laughs> Ah, tawa-tawa talaga, oh. Ah, aba, malaking ano yan, eh, ma taas na bata, tawa-tawa, oh.
Kasi sa edad niya itong mga kaina, tas hindi pa nga po siya nakakakain na yung mga, marami po kasi mga eh, kay Ella po mga kaina, kasi hindi ko pinapakain din eh, kasi na ano din po ako natatakot.
Ah, mga solid food.
Kaya ayun yung parang, basta yung na-imagine ko yung gustong gusto ko yung <laughs> gano'n na nila, ano, siguro sa Ella, grade seven na next year.
Aba. Aba, may hatid sundo lagi ang ama, ano?
Oo. Ang ganda ng smile.
Mm.
Oo. At ayun po mga kaina, sa Ella, oh, gandang-ganda ng smile niya nga po.
Ano talaga yan.
At na-imagine na siguro yung pinag-uusapan po namin.
Opo.
Siguro ito sa Ella naman ay masipag mag-aaral kasi <laughs> kasi naman dati naman po mga kaina, ako rin po gusto-gusto ko din po mag-aral noon.
<chuckles> Natawa, eh.
Di rin po nakapag-ano kasi syempre sa ano din po ng buhay po natin.
Ah.
At ayun po mga kaina, thank you so much po.
Mm.
Ingat po kayo palagi.